Paano pinapatay ang mga sabungero? Anong pamamaraan na ginagawa nitong mga kamo?
Natalian ng uh, tie wire sa leeg. Dahan-dahan ginagarote nila hanggang sa lumabas yung dila at saka nakakaihi na yung tao. Inaalis, parang inaalis nila yung dugo. Parang inaalis nila yung dugo.
Noong taong dalawang libo dalawampu't isa hanggang taong dalawang libo dalawampu't dalawa, nang umusbong ang isyu patungkol sa nawawalang tatlumpu't apat na sabungeros. Karamihan sa kanila ay mga handler, bettors o empleyado ng sabong. Sila ay huling nakita sa mga sabungan o isabong arenas sa iba't ibang lugar tulad ng Laguna, Batangas, Bulacan at Manila. May C C T V footage sa ilang pinapakita silang sapilitang isinakay sa mga sasakyan at pagkatapos ay hindi na nakita muli. Hanggang sa lumipas ang mga taon at muling nabuhay ang isyong ito. Simula noong lumabas, ang di umano'y isang individual na sangkot na nagngangalang si alyas Totoy na kung saan naglabas ito ng mga impormasyon na nagbigay ng dahilan upang mabuhay muli ang isyu ng nawawalang sabungero.
Sabihin ko lahat ng uh, alam ko dahil binantaan mo na pati pamilya ko, tanggap ko na sa sarili ko na patayin mo ako.
Ito, detalyadong isiniwalat ni alyas Totoy kung paano di umano'y dinukot, pinaslang at lugar kung saan ibinaon ang mga nawawalang sabungero. Nadawit din sa isyu na ito ang businessman at chairman ng Pitmasters Live at owner of Lucky eight Star Quest o Isabong na si Charlie Chuhay Siang o kilala bilang si Atong Ang na pinaghihinalaang mastermind sa pagkawala ng mga sabungero.
Lahat ng ina-accuse na rito, mga matitino tao, walang kriminal dito. Wala kami kinalaman lahat dyan. Masyado na kami bugbog. Kailangan na kami lumabas. Kailangan kami pum...
Nadamay din dito ang sikat na personalidad at Filipino actress na si Gretchen Barretto na base kay alyas Totoy na one hundred percent na may kinalaman daw ito.
Si Gretchen Barretto, kasama yan sa Alpha. Sila ang mastermind sa nawawalang mga sabungero.
Pero ano nga ba ang punot dulo ng isyu na to? At bakit si Mister Atong Ang at Miss Gretchen Barretto ang sinasabing mastermind sa pagkawala ng mga ito? Ang online sabong or isabong ay sumikat noong panahon ng COVID nineteen pandemic, na kung saan halos lahat ng tao ay nasa bahay lang. Pwede ka ditong tumaya at manood ng laban ng mga manok at manalo ng malalaking papremyo. Kaya't ganoon na lamang ang pagdami ng mga taong tumataya dito.
Dahil sobrang lalaki ng halagang pwedeng mapanalunang pera, dito na din nagsimulang pasukin ng mga sindikato upang man lamang dayain ang laro at mga sabwatan na naging ugat ng nawawalang mga sabungero. Base sa investigasyon, halos lahat ng nawawalang individual ay parte ng mga nangdaraya sa sabong, tulad ng pagbebenta ng laban, pantotsope, pagpipilay, pagpupurga, at pagbabaligtad ng tari upang hindi ito tumalab sa kalabang manok hanggang sa lumabas ang kumakalat na viral video na ito ni Mister Atong. Di umano'y pandaraya at panggagaya ng kanyang online sabong site na dito ipinakita niya kung paano dayain ang website nila at galit na galit na pinagsabihan ang mga ito.
Papansin nyo, uh, dalawang website to, yung sa amin na W twenty Live. Ito yung tinatayaan nyo na website namin. Kaya kayo nakakataya dyan dahil meron mga agent, master agent, lahat ng klase ng agent. So, ang ibig sabihin niyan, ito ang original namin ng isang taon na natin tinatayaan yan, more or less, andyan yan. Ngayon, yung mga agent na yan, nag-double agent, triple agent, pwede naman sila mag-double or triple agent as long as uh, ang ibinebenta nila, hindi nila niloloko mga tao. Yung mga under ng PAGCOR, dapat yun lang sila. Hindi yung nagnanakaw sila ng palabas, niloloko nila mga tao. Ganito nila kayo niloloko. Oh, gan- ganito lang kayo maiipit eh. Gumagamit kayo ng GCash, PayMaya, lahat ng payment system. Huwag nyo kakalimutan, meron kayong I D, meron kayong mga address, meron kayo lahat dyan. Nakuha na ng mga C I D G yan, N B I. More or less, kilala na namin yan. Okay? Kaya kayo mga agent kayo, magkakasama tayo nagsimula rito, pinipilit natin maging maayos, makinig kayo maigi. Ngayon, tumi- tandaan nyo to, ha? Pag hindi kayo tumigil, tumigil, ako nakatingin ako sa inyo yan. Tingnan nyo maigi kung ano mangyayari sa inyo. Okay? Kapareho nito mga manyonyopi na to. Huling-huling beses ko pa ito sasabihin sa inyo, although alam ko naman, medyo natahimik na. Kayo mga manyonyopi kayo, yung mga nagpo- nagpapasok na manok sa amin, although napigilan na yan, na huwag kayong, huwag na kayong papasok sa teritoryo namin, na maglalaban kayo ng manok, na tapos pupusta kayo sa kabila, alam niyo na kung ano mangyayari talaga sa, sa inyo dyan. Wala kang kwenta-kwenta, pera lang yan. Kayo mga agent kayo, ayusin na natin, hanggang, hanggang di pa kayo nasasaktan, tigilan niyo na yan. Tama na yan.
At pagkatapos ng mga ito, dito na din nagsimula ang misteryosong pagkawala sa isa ng mga sabungero. Noong Abril dalawampu't walo, dalawang libo dalawampu't isa, nagsimula ang unang pagkawala ng isa sa nawawawlang sabungero na si Michael Bautista. Nakaposas at may kasamang dalawang lalaki na di umano'y mga pulis. At noong Agosto tatlumpu, dalawang libo dalawampu't isa, merong isang grupo ng kalalakihan ang nagpakilalang taga-N B I ang dumukot sa apatnapu't walong taong gulang na si Ricardo Lasco, isang master agent ng isabong sa kanyang bahay sa San Pablo, Laguna. Ayon sa investigasyon, kinuha din nila ang mga personal na gamit nito sa loob ng bahay tulad ng mga relo, alahas, at ilang mga pera. Sinabi din niya na merong kasabwat ng mga pulis na nasa mataas ang posisyon.
Ano ang pinakamataas na posisyon ng pulis na ito? Ilan silang pulis?
Colonel, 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 Major, Kapitan. Yan, yan. At may mga sibilyan.
Ilan
January five, two thousand twenty-two, ang magkapatid na Jeffrey at Nomerde Pano ng Hagonoy, Bulacan ang hindi nakauwi ng kanilang tahanan matapos itong magtungo sa cockfight event sa Lipa, Batangas. Sa ikalabintatlo ng Enero, anim na pang naiuulat na sabungero ang nawawala. Sa paglabas ni Dondon Patidongan or alyas Totoy, na nagpakilalang kanang kamay at nagpapatakbo ng farm at sabungan ni Atong Ang, kung saan isiniwalat niya lahat ng kanyang nalalaman patungkol sa mga nawawalang sabungero dahil isa siya sa hinihinalang sangkot dito.
Ano naging papel mo rito sa missing sabungero? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuhan?
Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, utusan niya na bilang uh, farm manager.
Naglakas loob siyang magsalita patungkol dito dahil pinapaliparan na daw ng drone ang kanyang tahanan at meron na siyang patong sa ulo na worth limampung milyong piso.
ay ah, sinasabi niyo ho ay pinapaikutan na kayo ng drone?
Drone, yes. Pina, pinaliparan na ako ng drone at saka may patong na ako sa ulo, fifty million, Cyril. Kaya <laughs> yan si Mister Atong Ang, gusto niya ubusin yung pira niya. Magmamalinis lang siya. Sabi ko nga kanina, sayang yung binayad niya sa attorney. Sana ibinigay niya na lang doon sa mga namatayan.
Isiniwalat din niya na hindi lang tatlumpu't apat na sabungero ang nawawala, kundi mahigit isang daan.
Uh, sa pagkakaalam ko, hindi lang thirty-four yan, mahigit isang daan yan. Kaya ako nanawagan sa lahat ng pamilya ng namamatayan, simula sa waiting hanggang sa itong uh, missing sabungero, lumantad na kayo at ako ang susi ng lahat.
Sa interview ni Ted Failon, idinetalye niya ang karumal-dumal na pagpatay sa mga sabungero. Ayon kay alyas Totoy, pinupusasan daw ito at tinatalian ng tie wire sa leeg. Pagkatapos ay gagarutihin o hahampasin hanggang sa lumbas ang dila hanggang sa tuluyang mamatay. Inaalis daw nila ang dugo at mga bagay na maaring lumubo tulad ng lamang loob bago itapon sa gitna ng Taal Lake sa Talisay, Batangas.
Paano pinapatay ang mga sabungero? Anong pamamaraan na ginagawa nitong mga kamo ay pumapatay at sino-sino mismo ang pumapatay?
Ah, na pinusasan kasi nila yan, nung nakita ko yung mga pulis na yun, nakapusas yan. Tapos uh, tinatalian ng uh, tie wire sa leeg. Yung killing mo simple, dahan-dahan ginagarote nila hanggang sa lumabas yung dila at saka nakakaihi na yung tao.
Then uh, patay na. Pagkatapos niyan, meron silang uh, mga tao doon na yung uh, na, tao na sa palaisdaan, tao nung isang pulis na taga ano yung nilalaslasan, yung uh, yung may mga laman lumulubo, inaalis, parang inaalis nila yung dugo. At saka nilalagay sa tabla na pinapak yung tao na tinatalian ng tie wire kasama yung buhangin para panlubog.
Tugma ito sa isang video ng isang lalaki na makikita ang may takip ang mukha at nakagapos na ayon kay alias Totoy na ito raw ay si Ricardo Lasco, isang master agent na napagbintangang namimirata di umano ng isang online sabong broadcast. Sinabi din niya na isa si Gretchen Barretto sa mga may kinalaman sa insidente na ito.
Yang artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barretto. Ah, one hundred percent na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mister Atong Ang. Ah, panawagan ko lang sa kanya para naman medyo maano siya, ah, maging ah, makipagtulungan na lang siya sa akin.
July three, two thousand twenty-five, nang dumating sa Mandaluyong Hall of Justice si Mister Atong Ang upang maghain at pabulaanan ang mga alegasyon ng binaabato sa kanya ni Dondon, Patidongan, or alias Totoy. Ito ay hindi lang kwento ng sabong. Ito ay kwento ng pagkawala, pananabik at pag-asa. Mga pamilyang naghihintay pa rin sa sagot sa tanong na nasaan na sila? Hanggang kailan maghihintay? Hanggang kailan mananahimik ang katotohanan?